Panginoon, sabi po sa Awit 100, umawit sa kagalakan ng lahat ng mga bansa, ang Panginoon ay papurihan, paglingkuran siyang kusa. Lumapit sa presensya niya at umawit ng may tuwa. Amen.
Hallelujah.
Ayan. So tayo po umawit ng may tuwa sa Panginoon at purihin natin ang Panginoon. Awitin po natin, salamat, salamat. Hallelujah!
Natin ang Diyos.
Masdan ang kalawakan, di ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo kilala. Di ko kayang isipin, di ko kayang isipin, hindi, hindi ko kayang sukat. Pag-ibig mo, Panginoon, ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal, walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Hallelujah! Kung may pagsubok man, may pagsubok man o kabiguan, ako ay may Ikaw, Jesus, ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Di mo ko, di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, di ko kayang isipin, hindi, hindi ko kayang sukat. Pag-ibig mo, ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal, walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na, buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin.
Pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na, buhay ko na, ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamat. Buhay ko na, Panginoon. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na at sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, Panginoon! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang iba, walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Diyos! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang iba, walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya! Ako'y magsasaya! Ako'y magsasaya! Ako'y magsasaya! Ako'y magsasaya sa piling mo. Bless na bless, Lord! Bless na bless, bless na bless, bless na bless dahil sa'yo. Bless na bless, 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 bless na bless dahil sa'yo. Bless, bless na bless, bless na bless, bless na bless dahil sa'yo. Kaya naman ako bless na bless, bless na bless dahil sa'yo. Tinubos, tinubos sa kasalanan. Utang ko, utang ko'y binayaran. Kaya naman ako nag-enjoy, nag-enjoy sa blessings mo. Ika'y pasasalamatan, ika'y papupurihan. Bless na bless, bless, bless na bless, bless na bless dahil sa'yo. Bless na bless, bless na bless, Blessed na blessed na, blessed na blessed, Lord. Blessed na blessed, blessed na blessed, blessed na blessed dahil sa'yo. Blessed na blessed, blessed na blessed, blessed na blessed na. Kaya naman, Panginoon, kaya naman ako. Blessed na blessed, blessed na blessed dahil sa'yo. Tinubos! Utang ko'y binayaran. Utang ko'y binayaran. Kaya naman, Panginoon, kaya naman ako. Blessed na blessed. Blessed joy sa blessings mo. God, ika'y pasasalamatan, ika'y papupurihan magpakailanman. Salamat, salamat! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal, Panginoon. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, Panginoon. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya, Panginoon. Ako'y magsasaya sa piling mo.